Yo, magandang tanghali mga kapinboy. Day off natin ngayon. Tanghalin tapat, alas 12. Pero napakalamig. Grabe yung lamig ngayon mga kapinboy. Pupunta pala ako ng Pack and Save mga kapinboy at wala akong pagkain, wala akong ulam. Doon ako mamimili. Iluluto ko ngayon tanghalian. Bibili lang ako ng isda, magsasabaw ako, magsisigang ako ng pampano. Tapos bibili na rin ako ng mga ibang mga kailangan. So ayan mga kapinboy, pupunta na ako ng Pack and Save at tawid tayo dito. Yun. Ay mga kapinboy, wala akong ulam kaya pupunta akong Pack and Save sandali. Madalian lang, bibili ako ng ulam doon para may mailuto ako ngayon tanghali. Wala na akong stock na ulam. Ayan, bibili akong isda, isisigang ko ngayon tanghalian. Day off natin ngayon mga kapinboy, maaliwalas. Hindi umulan. Napakaganda na ang sikat ng araw ngayon. At syempre, day off natin ngayon, tinanghali tayo ng gising. Alas 11 na yata ako nagising. Paglaban na rin ako. Nakapag-almusal na. Tanghalian na lang problema. <laughs> Pupunta akong Pack and Save para magsisigang tayo ng pampano. Yun yung ulam natin tanghalian. Saglitan lang to. At nagugutom na rin ako. Alas 12 na rito ng tanghali. Ayan, shortcut tayo dito sa tunnel. Nandito na tayo sa Clendon Runabout. May mga lutong ulam din na tinda rito. May mga gulay din. Kaya lang yung sahog nila, ano, yung lamb, medyo maanggo. Karne ng tupa. Medyo mahina ako sa ganun. Pero kumakain naman ako, kaya lang bihira. Lalo na yung mga kaldereta nun. Nung nandun ako sa Qatar, may nagluluto ng kaldereta nun. Masarap. Natikman ko. Ayan mga kapinboy, nandito na ako sa Clendon Runabout. Maaliwalas din dito.
Shortcut tayo dito. Ito nang punta natin sa tunnel. Ito, papuntang Weymouth Beach naman. Ito, papuntang Pack and Save. Nagugutom na ako. <laughs> Nag-almusal naman tayo mga alas 11. Pagkagising ko, nag-almusal kagad ako. Gutom ulit ako. <laughs> Tanghalian na. Alas 12, magsisigang tayo ng pampano. Ay mga kapinboy, nandito tayo sa tunnel, pangalawang tunnel. Dito na siguro tayo dumaan sa The Warehouse. Tas kaliwa, Pack and Save. Maganda yung araw ngayon mga kapinboy, maaraw talaga. Maaraw ngayon. Maganda ang panahon ngayon. Dito na lang ako sa shortcut mga kapinboy sa The Warehouse. Yan, dito ako dadaan. Dating ko sa bahay, lulutuin ko kaagad yung pampano na isda. Sisigang ko, may pansigang ako doon. Lalagyan ko lang ng dahon ng sibuyas, pwede na yon. Kamatis, sibuyas, pampano, tapos pansigang. Ayos, solve na ako ron. Ayun mga kapinboy, nandito na tayo sa The Warehouse. Ayan yung Pack and Save, natatanaw ko na. 2 days tayong walang pasok. Kaya mamimili tayo ng mga pagkain at kailangan natin sa bahay. Silipin din natin yung presyohan ng mga isda, ng mga pagkain dito sa Pack and Save.
Ito, bubungad kagad yung mga tinapay dito. Banana bread, meron pala sila oh. 5.29. Kukuha ko na ito. Banana bread. Favorite ko to. Ito na kukunin natin sa ilalim. Ayan mga kapinboy. Banana bread, $5.29. Yung isang pirasong pinya dito, $3.99. Galing sa atin to. Grown in the Philippines. $3.99. New Zealand mushroom mga kapinboy, $4.99. Halos $5 na rin. Ano? $4.99 mushroom. New Zealand mushroom yan. Avocado. Tatlo, $3. Bali $1 isa. Ayan yung orange nila rito mga kapinboy, $5.99. 10 piraso. Papaya dito, galing sa atin to. Galing Pilipinas. Product of Philippines, $4.99. $4.99. Ay mga kapinboy, broccoli. Dalawa, 2 for $3 oh. Broccoli. Presyo ng pipino dito, $3.49. Yes mga kapinboy, $6.99. Ito na lang kukunin natin yung mga maliliit. Ayan. Rin tayo ng dahon ng sibuyas. Panglagay dun sa ating sinigang. Bali, $1.99 to. Lalagay ko sa sinigang pampano. Ayan, ganito yung talong nila rito mga kapinboy. $4.99 isang piraso. Kuha ko ng isa. Buko ng niyog mga kapinboy, masarap to pag may gagataan. Ayan, $3.99 isang piraso. Bawang, $3.49. Yan ang presyohan nila rito mga kapinboy. Ang mahal ng luya. $11.99 per kilo. Kamote, $5.49. Saging nila rito mga kapinboy, $3.99. $3.29 yung medyo, ito, yung hinog na, medyo hinog. Isang pirasong cabbage mga kapinboy ay $2.49.
Yung cauliflower din nila ay isang piraso, $2.99 naman. Ay mga kapinboy, yung patatas, $2.49. May nakapak na rin palang sibuyas dito, $3.99. Ayan, oh. Kulay pula. Ayan, may mga salmon dito mga kapinboy. $11, mayroon 23, mayroon 19. Salmon steak. Ito naman, salmon belly, $14.53. Snapper heads, $12.35. Tatlong ulo ng snapper. Kumusta? <laughs> Hi. <laughs> Sige po. <laughs> Bili lang ako ng isda. Yeah. Si Ate Evelyn, suki ko dito sa isda. Malapit dito sa Pack and Save. Ate, wala kayong pampano ngayon?
Wala, promo pa naman siya. Dapat delivery.
Ay. Sayang, wala silang pampano. Dito na lang tayo. Ay mga kapinboy, na lang bibiling kong isda. Wala kasi silang pampano. So mukhang ito. Habang <laughs> bumibili ng isda. <laughs> Ito ate, bibiling ko isda. <laughs> Ayun oh. Siguro ito $10. $10.31. Ito, sasabawan natin to mga kapinboy. Ayan. Sisigang natin to. Ayos. Kuya, ano lang, araw-araw na buhay dito sa New Zealand. Ayan, si Kuya. Ano pangalan niya, Kuya?
Richard.
Richard. Ayan, dito sila sa Pack and Save, Clinton Pack and Save. Kasama si Ate Evelyn. Ayan, kasama sila. Ayan, namimili lang, tapos binablog. Kaya salamat. Kuya Richard. Ayan si Kuya Richard, nandito pala dito rin pala siya sa Pack and Save. Ito lang naman iluluto natin. Isda, mayroon na akong kamatis, mayroon na akong dahon sibuyas, mayroon na akong pang merienda mamaya. Pwede na to. Uwi na tayo. $7.79 mga kapinboy itong paper towels. Ito naman $7.49 tissue. Kukuha tayo ng dalawang Colgate Max Fresh, $3.49. Pinas din sila rito mga kapinboy. Oh, mackerel, $2.19. Ito naman $2.79. Mga kapinboy, $6.99. Spam.
Corned beef, Golden Country mga kapinboy, $6.99, $6.99. Corned beef mga kapinboy. Ayan mga kapinboy, extra light olive oil, $16.99. Meron mura, meron maliit-liit naman. 500 ml, $8.49.
Surf's up. Actually, surf's down in our grocery department. 1 kilo packs of Surf laundry powder, just $4.49 each.
500 ml. Ito naman mga canola oil.
It's Pepper season, and you'll get 3 Continental Cup of Soup 2 or 4 serve packs for just $5, excludes Sensations.
Magkano ba presyo ng canola? Mura lang yan eh.
Kai that's good for you and tasty too. 500 gram packs of Sanitarium Weet-Bix Bites, excludes honey, are $5.99.
Ayan ang mga mantika nila rito.
And warm your hands and your heart with 200 gram packs of Hummingbird roasted and ground coffee, just $6.99.
Canola oil. Ito sunflower oil, $2.89. Ayan. Ayan, pamilyar na pamilyar ako dito sa Indomie na to, noodles. Kasi marami yan sa Saudi, marami yan sa Qatar, sa Middle East, marami yan. Pamilyar na pamilyar ako dito kasi madali lang lutuin to, Indomie. May mga kapinboy, bayaran ko na to. At uwi na tayo, magluluto pa tayo. Lulutuin ko pa yung aking sinigang na isda. Alright. Bayaran na natin to. Onion ring. Saan ba yung isda? 53 lahat mga kapinboy, bayaran na natin. Ayan, lapag mo lang yan dyan. Tapos bayad na tayo. Yun, nakapamili na tayo. Uwi na at magluluto pa tayo. Ayan mga kapinboy, uwi na tayo. Makabili na tayo ng mga kailangan natin. Medyo gutom na ako. 12:30 na yata rito.
Napakalamig. Lamig ng hangin. Ay mga kapinboy, nandito na naman tayo sa tunnel. At uminit na naman. Uminit pero malamig yung hangin. Wala tayong gagawin ngayon, hindi magpahinga. Edit pala ako mamaya ng vlog ko kahapon. Ayun mga kapinboy, nandito na naman tayo sa Clinton Runabout. Kunting kembot na lang, nasa bahay na tayo at magluluto tayo kaagad pagdating doon. Ayun mga kapinboy, sarap ng walang pasok. Pahinga tayo. Dito na tayo sa kabilang tunnel. Punta na tayong bahay. Mga kapinboy, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang. Dito ko natatapusin yung aking vlog. At ayan, medyo madilim. At maraming maraming salamat po sa panonood ninyo, sa suporta ng aking YouTube channel. Salamat po.